Naubusan ako ng gasol. <laughs> Hindi ako nakapagluto ng pagkain namin ni Maron, kaya ang ending, nagkape na lang kaming dalawa. At kumain na lang siya ng tinapay. So ang ginawa ko, dinagdagan ko na lang yung allowance niya at doon na lang siya kakain sa school. Nakakaloka na pagkamahal-mahal pa man din ng gasol ngayon. So hayan na nga, papasok na ako sa aking trabaho. At naghihintay na ako ng jeep dyan. Mabuti na lang hindi na ako naghintay ng matagal at nakasakay na agad ako ng jeep. At pagdating ko nga sa Tabuating, agad akong sumakay ng tricycle. At naisipan ko nga i-video yung mga bahay ng mga kakilala ko. At syempre alam ko na nanonood sila ng mga video ko. Kaya hayan, ayan na ang lugar nyo. <laughs> At nandito na ako sa magpapalayok. Hala, tumabi kayo at dadaan na ang reyna ng kagandahan. Kaaga-aga nagmo-model ang bakla. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magpasyente dyan at papunta na ako sa susunod kong pasyente. At mabuti na lang may mga tricycle na naghihintay sa akin sa may kanto, kaya agad-agad ako nakasakay ng tricycle. At hayan na naman siya, nagtrip na naman kuna ng mga palayan. At nag-emote-emote na naman. Gandang-ganda yata sa kanyang sarili, nakakaloka. <laughs> Kainit-init, mano magpayong ano. Actually, tinatamad akong ilabas yung payong ko dyan. <laughs> Kasi hudang umitim. So ayan na nga, nakasakay na ako ng jeep. Medyo natagalan ako maghintay ng jeep dyan. E paano lahat ang dumadaan? Puno! Nakakaloka! Nakatatlong jeep yata yung dumaan na puno. O ayan na yung mga badyaw, nangihingi, nanlilimos. Mano magsipag-aral muna ano. Sa pagdating ko nga sa Santa Rosa, nakita ko yung mga yan, bigla ako nagutom. Kaya ang ginawa ko, nanginain muna ako. Napakasarap naman kasi ng kwek-kwek. Ewan ko ba, ba't paboritong paborito ko yan? <laughs> Sino ba namang hindi kumakain yan? Lahat ata, paborito yan. Eh di ba napakasarap nga naman talaga ng kwek-kwek. At lalo na itong putok-batok na to, yung skin. Tawag dyan, balat ng manok. <laughs> So ayan, solved na ako. Actually, yan na yung pagkain ko sa tanghali. Hindi na ako kakain mamaya. Nang pumayat-payat naman ako ng konti kasi bumibigat na yung katawan ko uli. <laughs> Kapag dumadaan ako sa lugar na to, hindi ko maiwasan talaga i-video yung lugar na to. Kasi nga, mm, alam nyo na. At hinihiling ko nga na sana dumami ang viewers ko. Naku po, kailan kaya yun? So ayan na nga, nagpahinga lang ako ng konti at papunta na ako sa susunod kong pasyente. Na pagkainit-init, nakakapanlambot yung init. At tapos masasakay ka pa sa jeep, tapos punong-puno pa, nakakaloka. At nandito na nga ako sa Cabanatuan, sasakay na ako ng tricycle. At kilalang kilala na ako ng mga tricycle driver dyan. So nandito na nga ako sa bahay ng pasyente ko, dire-diretso ang lola. <laughs> Feel at home? At hinahanap ko nga yung pasyente ko, aba, kanina pa pala nakahigat, kanina pa pala niya ako hinahantay. Ano ba naman yung alaga ko? Kahol lang ko, alam niya nagbo-voice over ako eh, nakakaloka. So ayan na nga, tapos na ako. Tapos pinabaunan nila ako ng pagkain, kaya kinain ko na lang habang naglalakad. At gusto nga nila doon ko nakainin habang nagpapahinga daw ako, kaya lang sayang yung oras ko. At may isa pa nga akong pupuntahan.
So ayan na nga, nakasakay na ako ng tricycle, pupunta na ako sa isang pasyente ko. Sa sobrang pagmamadali ko, hindi na ako nakapag-video doon. So ang ending, sa bus na ako nakapag-video, ayan, pauwi na ako. At pagdating ko nga ng Santa Rosa, nakita ko yan, kaya bibili muna ako. Pangalawang bili ko na yan. Nagustuhan kasi ni Maron, masarap kasi. At saka mura, limang piso isa lang yan. Subukan yung bumili dyan, tikman nyo, napakasarap. Napakamurang donut. Tinuruan ko pa yung nagtitinda ko paano ilagay yung palaman na yan. Aba, hindi tinutusok. Nilalagay lang sa ibabaw. E paano bago lang daw siya? <laughs> So ayan na nga, nandito na ako sa palengke. Habang naglalakad ako dyan, nag-iisip na naman ako ng uulamin namin. Nakakaloka. Araw-araw, yan ang nagiging problema ko. Ay, napakasimple ng problema, ano? <laughs> O ayan, bumili na ako ng tinapa at saka yung lapad na yan. Bumili ako ng isa. Tatlong piraso, e paano ako lang naman ang kakain at hindi naman kumakain si Maron ng ganyan at matinik daw. At sabi nga ni Ate Mercy, yung tindera, itry ko daw yung itlog na pula niya at nagmamantika daw. Kaya bumili ako ng dalawa, susubukan ko kapag ito hindi nagmantika, manda ka. <laughs> Yan ang request ng ulam ni Maron. Sabi ko nga sa kanya, anak, may itlog na pula na. Tapos magpapaprito ka pa ng itlog, nakakaloka. <laughs> O ayan, nagmamantika nga. Panalo!
Hi guys, kain.
<laughs> Itlog na pula, oh. Panalo yung ano, Ate, Ate Mercy yung ano, <laughs> Ate Mercy yung itlog na pula mo, oh, nagmamantika. Mm. Masarap yung ganito. Yung nagmamantika yung itlog na pula, hindi yung dryness.
Yan yung favorite na Sir J B niya.
Gusto, oo. Gusto ko yung itlog na pula mo. Panalo. Hindi siya scam. Kasi kanina niloloko ko siya. Baka mamaya scam yan. Bihiraan ko siya ako. <laughs> Ho, tinapa. Mm. Sakto. Tinapa at itlog na pula. Ne, ba't ganun? Tama ba?
Okay na?
<laughs> Namamatay. <laughs> Dumidilim. Mm. Pat na po. Ilang minuto na nakikita mo?
Mm.
Maigsi lang tong kain vlog namin kasi nga hindi ko alam, napakahaba na pala ng vlog ko. Nagdugtong-dugtong ko eh. Four minutes. Kaya sabi ko kay Maron, two minutes lang kain vlog natin. Maigsi lang kain vlog namin kaya tapos nyo naman na. Para apat yung lumalabas na ads. Pag mahaba-haba kasi yung video, mas marami yung yung ads na lumalabas.
Marabas na.
Mas mala, mas malaki yung, eh, mas malaki yung konti. <laughs> Kasi pag isa lang yung ads na lumabas, tapos one minute, two minutes, three minutes lang ano, isang ads lang ang lumalabas.
Magbo one forty na.
Pero pag mahaba, madaming ads. Ilang minutes na, anak? Ah, sabihin mo, anak. two minutes na. Ah, mag two minutes na daw. Okay na.
one fifty-four.
Okay.
Bye!
Bye guys.
May God bless you. Kain po tayo. Mag-iingat kayo palagi. Mag-ulam din kayo ng ganito. Simple, oh. Simple. Pero, masarap.
Sarap.
Bye-bye! I love you all. Mm.
Bye-bye.